Hi guys, good morning.
12, di ba mabawal na maligo? 12.
Welcome to my vlog. Kami po pala ay magluluto ni Tintin ng mais na ginarop na may malunggay, na may itlog, kisa sibuyas, bawang, na may sili. Kasi bawal ngayon ang karne. Kaya ito ang aming recipe ng ulam namin. Ito ang ulam namin. Kaya, bawal kasi tayo ngayon kasi Biyernes Santo ba? Kaya sa ano, mahal na araw. Biyernes Santo. Kaya kami ay maggagarop lang kami ng mais with kalamansi. Ngayon lang ako nakapag-vlog ulit. Kaya nasira ang aming CP. Yung mga followers ko pala dyan.
Ako nga nagtago eh.
Musta kayo dyan, mga followers? Tin, bilisan mo paghiwa, Tin. Tayo pa ay maliligo. Kaya mamaya alas 12, hindi na pwede maligo. Kasabihan ng mga matatanda dati, pag Biyernes Santo daw, bawal daw maligo.
Tatak na ang anong oras?
Kaya lang, yung iba naman, hindi naman nila sinusunod. Doon, ang daming naliligo sa dagat.
Yung isang yung kalaban namin, 6 footer.
Kami pala ay magluto muna. Kaya magpapaligo pa ako ng aking alaga, si Stabi. Pagkaligo ni Stabi, kami naman ni Tintin maliligo.
Pumasok sila, talo din ako.
Kaya binibilisan namin magluto.
Tayo ba?
Ayan. Anak ko, sipag magbalat ng <laughs> sibuyas. Pag naghiwa yan, iiyak yan. Iiyak ka ba? Ah, hindi daw. Abay, Kuya FJ, kung ika'y nagpaligo na kay Stabi eh.
Stabe, liligo ka na?
Apo!
Uy, sumagot si Stabe, liligo na daw.
Ano ako pang guardian? Kaya ako.
Kaya lang magluluto muna kami bago kami maliligo. Kasi pag alas 12 daw, bawal na maligo, sabi ng mga matatanda daw.
Ano, pati aso bawal ah?
Oo.
Angas naman.
Kaya lang, ngayon, sa panahon ngayon, wala nang nasunod sa mga ganyan na may araw. Sabi nila, iba na daw noon kaysa ngayon. Eh, ano, parehas lang naman.
Wala naman
Wala naman pinagkaiba.
Ma.
Pinagkaiba lang yan, nadagdag yung taon.
Wala namang masama kung susubukan lang, di ba, ma?
Correct.
Hindi na ginagamit. Dati lagi nasa